Siguro, love, it's time.
So, parang sinasabi mo, Aga is expecting, ganun.
Alam mo kasi, hindi naman na ako bumabata.
Grabe naman yun.
Baby, pag gusto niyo mag-baby kami ni Jai, smile ka isa lang. So what is up? It's your Bayaga, straight out of Q C, rapping from Tandang Sora. Vlogging is the name of the game, and if you subscribe to my channel, I'll promise to keep you entertained. Okay guys, for this vlog ay special tong episode na to dahil kasama natin ulit ang isa sa ating pinakamatalik na kaibigan. Yun ay walang iba kundi si Von Ordona.
Choy, Happy New Year, Choy!
Yan.
Pa! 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 Pa!
Hey! Billionaire Choi is back! And binisit binisita namin ang kanilang bagong mansyon.
What's up, what's up?
Mayabang lang talaga to si Von, sabi niya sa amin sa vlog niya, panoorin niyo na maliit lang daw.
Actually, mukha lang siya malaki kapag outside look. Kapag nasa loob ka na makikita mo sa likod, meron siyang parang biglang barrier. Dito yun, Choy, oh. Nakala mo ang laki-laki, pero third floor lang talaga siya.
Pero Choy, congratulations pa rin kasi
Bakit? Thank you, thank you.
Congrats pa din.
successful kayo nakalipat sa South at nandito pa rin ang Billionaire Gang, Billionaire Gang.
Hmm. Welcome sa South. South Boys na tayo.
Yan! Nag-aayos ng ano.
Ay, si Ninang.
Yan, ayan, yan, yan. Oh.
Ay, ang galing, scatter.
Hindi na, yan, hindi na diamond yung uso ngayon lang.
Christmas tree yan! Christmas tree!
Christmas tree na. Yeah, pero yun nga, isa rin sa reason kaya nandito kami. Dalawa kasi una bisitahin si Von, Carlene, Billionaire Gang. At pangalawa, gusto namin makita ni JaJai ang aming inaanak.
Yeah!
Yan!
Yan!
Excited na kami kasi nakikita namin sa stories ni Von, lagi niyang ginagamit yung regalo namin. Kaya ayan, without further ado, pakita na natin ang ating inaanak, si Lakeisha! Yan na! Uy!
Uy!
Uy, hindi yan!
Ay, dito, dito.
Hindi yan! Si J J yan!
Sorry, sorry.
Si J J.
Si J J pala to, sorry, sorry.
Choy, ito na pala yung inaanak mo, Choy. Ayan na.
Kumakanta yan, boy!
<laughs> Kumakanta pa yan. Oh.
I want a baby, a baby brother!
Yeah! Choy, ang lupit naman ito. Sanggol pa lang.
Oh, Choy. Ano yan? Kapatid na ni Baby Lakeisha agad. May baby boy na agad siya.
Ah, kapatid niya. Pero Choy, parang may problema siya.
Anong problema?
Hindi siya pumipikit.
Tsaka hindi umiiyak yan, Choy.
Hindi umiiyak.
<laughs> Kumakanta lang.
Masaya lang siya lagi.
Oh.
So ayan, puntahan naman na natin ang aming inaanak. And
Let's go!
Tara, tara.
excited na kami.
Let's get it, Choy.
Oh my God! So cute!
Oh,
Grabe, Choy, nasingkit siya.
Mini curling.
Oo, nagmana yung mata sa'yo,
Sobra.
Hala, nakatitig lang sa akin, oh.
te. So cute!
Jesus. Hello, that's Ninong. Ninong Aga. Ay, may nilakaw ka, Choy!
Baliw, nasusuka ata siya sa akin.
<laughs>
Ang puti niya din! Grabe naman to!
Mini curling. Hmm? Close up mo kay baby, close up mo kay baby. Oh, Jesus.
Mga ganun ka-close.
Sakto, sakto. Ay, sus!
Oh my God!
Babe.
Si JaJai kasi mahilig talaga sa mga baby-baby yan.
That is Ninang Jai, baby. Ninong Aga. Yung hiniga mong bed, bigay ni Ninang Jai yun.
Yun.
Sus.
Maiintindihan mo yan balang araw.
<laughs> Hindi, tsaka mapapanood niya to eh.
Pag napanood mo to.
Mapapanood mo yan, oo.
Mapapanood.
Kung paano kang in-announce ng tatay mo sa yacht
<laughs>
Yeah.
party.
<laughs>
<laughs> Nawiwirduhan nata siya sa atin, love.
Sinusundan niya nga ako. Ay, ay.
Hmm. Ay, sus.
Ang tubo!
Sama ikaw? Sama ikaw?
Okay lang ba?
Ala, ate, takot ako, te.
Nakakaya.
Takot ka?
Oo, hawakan.
Ikaw, Choy, kaya mo? Alalay lang sa head.
Yan. Hindi ko kaya, ang liit niya masyado.
Ay, sus! Yung hikab niyan, Choy, kapag inamoy mo, sobrang bango.
Sana kaya mo. Bango. <laughs> Ganun talaga
We?
Choy, sobra.
pag baby.
Hindi naman naman.
Love, naiirita na siya.
Choy, kapag...
Hindi siya naiirita.
Iiyak na siya. Ibalik mo na siya kay ate.
Mukhang ikaw iiyak eh. Oh.
Actually, magaling humawak si Aga ng baby, ha?
Kay Killian.
Pwede na.
Uy,
Pwede.
Eh.
adik ka ba?
<laughs> Pwede na.
Actually, may baby din si Joy.
Actually. Ah, totoo, ano?
Newborn.
Newborn? Anong baby yun?
Si Kimchi.
Pusang gala. Ang cute.
Ilang ilang months na siya?
Congrats.
One month. Ah, nung ano? Nung fourteen.
fourteen na.
Yung birthday mo pala, Choy, no? fourteen.
Oo. Magka-birthday kami ni Baby Lakeisha. So sabay tayo magse-celebrate next time.
Sobrang cute niya.
Magpapa-baby party din ako.
Grabe, ate.
Tignan yung fit niya, oh.
Oh! Ay, hindi na po.
Ay, sus!
Hindi na,
Daddy
May
hindi na, hindi na.
talaga.
kiliti kasi ito sa paa. May kiliti.
Parang ang taas ng pitch niya.
Ah, sus,
Nako, singer yan pagtanda.
Taas ng pitch. Oo. Mana sa mami.
tinanggal ni Daddy, ano? Oh, si Daddy talaga. Balik, Papa, balik natin kay Daddy po.
Oo nga.
Yan, sige, magigil ka pala.
<laughs> Nanggigigil. Pero, Choy, seryoso, sobrang nakaka-inspire kapag may baby ka, lalo sa house.
Totoo?
Oh, Choy, putya, every morning, parang sobrang kahit anong trabaho ko, work ko, kahit puwet ako, pag makikita ko siya, parang wala na yung pagod ko.
Talaga? Siguro, love, it's time.
<laughs>
Baliw ba?
Alam mo kasi, hindi naman na ako bumabata.
Oo, Choy. Hindi na tayo bumabata, Choy. Alam mo yan.
Tigilan niyo nga ako.
Ikaw rin, hindi ka na bumabata. twenty plus ka na.
Tubol ka!
Alam mo,
Tubol ka!
Grabe naman yun.
Grabe!
So, parang sinasabi mo, Aga is expecting. Ganun.
sa akin kasi gusto ko ikasal kami ni JaJai eh.
Mm-hmm.
Whenever she's ready and ready na yung parents niya. Kasi syempre respect. Pero love kasi tingnan mo.
Pwede ko ba ate amuhin yung paa niya?
Mm-hmm.
Tapos yung paa ko. <laughs>
<laughs>
So, future baby namin ni Jai, ingat ka na lang pag pinanganak ka na, ah. Mukhang mamamaga yung pisngi mo lagi. Sakit. Hi, baby.
Sleepy.
Tulog na. Nakuha niya yung mata mo, Carlin, no?
Chinita.
Ano nakuha niya kay Von?
Anong naman na sa'yo?
Naman na sa akin?
Nose?
Uh, pag, Choy.
Ilong.
Choy, pag pumupupo siya.
Oh. Ganon ka rin tumae?
Nung baby ako, sabi ng nanay.
Ah. Uh, <laughs> eh, ngayon?
Ngayon, Choy, umiiri na ako, Choy.
Ginagawa. <laughs> Delikado ko na magka-baby. Ginagawa mong rakista yung...
<laughs> Ano ba yan? Nagiging rakista.
Oo.
Ganun eh.
Hindi pwede mag-baby din, sinasadista eh.
<laughs>
Nakaka-pressure naman dito.
Bibilyard na kami ah. Okay? Uy, yung camera, Choy! Yung camera! Ay, okay na ba? Okay na ba?
Okay na, Choy. Boy, yan ang transformation ng bilyaran namin.
Pulot. Ay!
Uy!
Pasok! Hindi, wala, wala, wala.
Ah!
Oo, magjowa kami pero parehas kami competitive.
Walang nagbibigayan, oh.
Ay! Mahirap ba talaga makashoot dito?
Hoy, <laughs> nashoot ko na.
Hanggang three nga.
Nakuha yun. <laughs> Oh, wala yun.
Ano wala yun?
Ayun oh.
Pumasok na yun.
Hindi bumagsak oh. Oh, sige.
Oh.
Oh, ang daya mo. Alam mo, hindi siya bumagsak. Dapat may maririnig kang... Ay! Oy!
Oo, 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 oh, hindi bumagsak.
Oy! Ay!
Yung sabi mo, di ba? O, two one, ha? Sige.
Ay!
Di ba? Tayo ganyan tayo mag-billiards. Na, paano ka mag-billiards? <laughs> Ang galing.
Hindi na kailangan ng pita ng boy, tako.
Hindi na, hindi na.
Wala na. Gagastos ka pa sa tako. Pwede naman ganyan, oo.
Oh,
Oh, pasok agad.
Dalawa pa.
Sombrero pa.
ang ganda ng tako mo, kamay ah.
Sige, love. Pakitaan mo ako.
Inikutan! Inikutan yung bola!
Yung, yung, yung ang, yung, ang ganda ng forma niya eh, no?
Gumanon, no?
Kala mo pro na.
Tinatamaan. Choy, Choy, ito may expect natin sa mga Choy dyan.
Oh. Oh.
Herlene versus Jai sa billiard.
Oh, oh, love.
Wala, naglalaro ka ba, te?
Naglalaro siya, marunong rin siya.
Oh, pakitaan mo, love. <laughs> Hindi, kasi wala kasi kayong choke. Hindi kasalanan ni Jai yun.
Kailangan ng tisa.
Ayan, love.
Yan, parang professional.
Yan na, yan na.
Choy, para pumasok, dapat dalawang tako.
Bakit hindi pa talaga pumasok? Kasi hindi pantay, hindi ito papasok.
Papasok yan, love. Pag pumasok yan.
Hindi marunong to.
Yan, hindi yan marunong. Ito talaga.
Mali kasi yung ginamit mo, boy eh. Ito yung gamitin mo.
Pasok na yan, promise. Oh! Ay, sorry, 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 sorry. Ala, ala, ala.
Ingay mo, love.
Sorry, sorry.
Ingay mo.
Sorry, sorry, baby.
Para siya nakasmile, oh.
Ano na? Nag-shake siya. Ang baby.
Baby, pag gusto niyo mag-baby kami ni Jai, smile ka, isa lang.
Smile, baby!
Choy, edit mo na nagsasmile. <laughs> Hep, hep!
Hooray!
Hep, hep!
Hooray! Pati yung paa naka-hooray.
Gunggong!
<laughs> Nakaangat. Oh, cute.
Alam mo na.
Little princess.
Choy, thank you. Thank you for having us, for welcoming us.
Choy, salamat sa pagbisita, Choy. Appreciate it, Choy. Miss kita? Miss you, Choy.
Miss you, Choy.
Bye, Ate Carl. Annyeong.
Choy!
Boss Tony, bye-bye.
Bye, Choi. Thank you, Choi.
Exchange gift sa...
Exchange gift sa susunod.
Pagbalik namin, exchange gift na.
Yan.
Yes.
Kasi may regalo raw si Ann sila Von.
Oo, ng birthday niya.
At yung regalo namin kay Lakeisha.
At may regalo tayo kay Lakeisha.
Yun, so thank you,
Thank you, Choi.
Thank you, Choi.
Thank you, Choi.
Vonlyn at Billionaire Gang for welcoming us.
See ya.
Sobrang ganda ng bahay niyo.
Yay!
Thank you, Choi. Thank you, Choi.
See you soon, Choy.
Ingat, Choy.
Bye, Kermit.
Bye-bye.
Bye, Choy.
Bye. Ay, gago rin!
Sa amin na to. <laughs> Naiwan na, naiwan na.
Namin. May editor na sila dyan. Sa akin ka. So ayun guys, kakatapos lang namin pumunta sa Billionaire Gang House and nabisita na namin yung inaanak namin.
Billionaire Gang.
Ang plano ko kasi dapat talaga ay ite-take over natin si Baby Lakeisha for today.
Nakakatakot pa siyang hawakan kasi sobrang baby pa, fragile pa eh.
Oo nga. Totoo. And baka kasi kailangan pa namin ng practice. Siguro pag nag six months or eight months, gawin na natin yan.
Sobrang cute niya. Ang taba ng cheeks, tapos singkit mata, tapos may dimples pa siya dalawa dito.
Oo, totoo. Pag nagka-baby tayo, sana may dimples din, no?
Kaso wala naman may dimples sa atin.
Ginagawa mo.
So ayun guys, dito ko natatapos itong vlog na to. Sana nag-enjoy kayo. Thank you very much for watching. Ingat lagi. God bless and bye!
See you on our next vlog! Bye!
I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내가 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy, yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐.